Ngayong araw ay magluluto naman tayo ngayon ng ginataang butay ng niyog o yung bulaklak ng niyog. Opo, tama po ang inyong pagkarinig. Magluluto tayo ngayon ng bulok o yung bulaklak ng niyog. Kapag luto na mga kamasil, ganito yung kanyang itsura. Kaya kung curious ka, panoorin mo hanggang dulo para malaman mo kung ano nga ba at kung paano gawin ito. At kapag matikman mo ito, masasabi mong ay perfect man din. Magandang araw mga kamasil, panibagong araw at panibagong vlog naman po tayo. So for today's video, meron naman tayong gagawin ngayon. Magluluto tayo ng butay na niyog. Yung butay ba mga kamasil na hindi pa nagabuskad. So try natin kung masarap siya. So bali hindi ako yung aakit mga kamasil, yung kasama ko kasi medyo mataas yung ating pagkukunan. Bago nga pala tayo makapagluto ng bulok o yung bulaklak ng niyog, kailangan nyo munang umakyat sa puno ng niyog para kumuha ng mga bulok. Yung tinatawag dito sa amin mga kamasil na butay. Bali ganito po yung kanyang itsura mga kamasil kapag nakakuha na kayo. Pagkakuha nga ng kasama ko mga kamasil ng butay o bulok ng niyog, chinek ko muna o tiningnan ko muna kung ito ba ay linghod. Kasi kailangan natin yun mga kamasil, yung tinatawag ba na mura. Kumuha lamang kami dyan ng tatlong piraso dahil medyo madami-dami din yan. Pagkaabot ko nga dyan sa balay mga kamasil, ako nga daan ginintindi yung mga nabuol namon nga bulaklak ng niyog o bulok kung sa tawag sa ibang lugar. Tapos kintan ako kung okay man. Abaw ah, okay man gali. Dapat matang kaya yung tsura mga kamasil kapag nagbul kamo ng bulok o bulaklak ng niyog. Dapat maputi-puti pa. At kapag kukuha naman kayo ng ganito mga kamasil, mga apat or tatlo okay na kasi madami-dami naman yung kanyang laman. Ito na siya mga kamasil oh. Ganito kadami sa apat piraso. Ayan. Bali, lagain muna natin ito mga kamasil ng ilang minuto lang, tapos ating babayuhin sa ating lusong. Bali sa part na ito mga kamasil, naghiwa ako ng bawang, tapos kailangan din natin haluan niya ng sibuyas para dagdag pampalasa doon sa ating lulutuing ginataang butay na niyog o yung bulaklak ng niyog. Tapos naghiwa lamang ako dito mga kamasil ng siling haba, yung kulay green, dagdag panlasa at anghang sa ating lulutuing ginataang bulok. At syempre kailangan din po natin yan linisan para naman mas malinis at mas sustansya kainin. At kung nakarating ka naman dito sa gitna ng video na ito, tapusin mo para malaman mo kung paano siya gawin at kung paano siya lutuin. At pasuyo na rin po na i-share itong video na to para naman malaman ng iba na pwede palang tulain o pwede palang lutuin itong bulok o bulaklak ng niyog. At kapag nalinisan nyo na po yung bulaklak ng niyog, kailangan nyo muna lagyan ng tubig para malaga na natin. Pagkatapos kong lagyan ng tubig yung kaldero, sinalang ko muna dyan sa aming dapugan at kumuha lamang ako dito ng aming buruntan dahil magbubunot ako ng niyog ngayon na kailangan panggata sa ating lutuin bulok o yung butay ng niyog. Nagbalat lamang ako dyan mga kamasil ng dalawang piraso o dalawang buo ng niyog para naman saktong-sakto doon sa ating lulutuing bulok o yung bulaklak ng niyog kasi sumisipsip yung mga kamasil ng gata. First try ko nga pala mga kamasil makapagluto ng bulaklak ng niyog kasi noong nakaraan may napanood ako sa Facebook na nagluto siya ng bulok o yung bulaklak ng niyog. So gusto ko siyang itry at gusto kong masubukan kung ano nga ba ang lasa nito kapag naluto na. Kaya naman nagkudkod na agad ako o nagkuskus agad ako dito ng niyog para naman makaluto na agad. Ay perfect man din. Bali dagdag ingredients nga pala tayo mga kamasil, naghiwa lang ako dito ng taba ng baboy kasi yan yung magmamantika sa kanya kapag nagluto kayo ng ginataang bulaklak ng niyog. After ko ngang mahanda lahat ng ingredients, tiningnan ko muna itong aking nilalagang bulaklak ng niyog kung malambot na, at kapag malambot na ito mga kamasil, atin na po itong hanguin.
So yun mga kamasil, ang susunod naman natin gagawin, pipigayin naman natin ito ang tinakuskus na niyog.
Bali, dadamihan na natin ng tubig at purong gata yung ating gagamitin. Hindi na tayo gagamit ng pangalawang gata kasi uh, humihigop naman ng gata yung ano natin. Kaya dami-damihan natin. Ilang taran.
Yung aking nilagang bulaklak ng nyog, akin na munang hinango dahil medyo malambot na after natin mapakuluan ng ilang minuto lang naman. At pagkatapos nilagay ko naman dito sa aming mahiwagang lusong. O ay perfect man din. Siyempre akong main of topic dito mga kamasil kasi ako yung vlogger, baka sabihin nyo naman pabida-bida si Kamasil. Ay bongga man din. Bali dudurugin lang po natin ito mga kamasil, dapat papino-pino po talaga.
Bali ito nga pala yung kanyang itsura mga kamasil kapag nabayo na natin. Dapat pinong-pino siya. Ayan. Ito naman yung ating gata na sobrang dami.
After ko nga mabayo yung ating bulaklak ng nyog mga kamasil, nagpakulo lamang ako dito ng taba ng baboy o yung karne ng baboy na panghalo natin dun sa ating lulutuin ginataang bulok o bulaklak ng nyog. Meron nga pala akong konting kahilingan sa inyo mga kamasil, kapag dumaan po ito sa inyong mga newsfeed o sa inyong mga Facebook, sana po mag-react po kayo o kahit anong react lang mga kamasil para makatulong po sa ating engagement. At kung may nakita naman po kayong ads, huwag nyo po sanang i-skip mga kamasil dahil malaking tulong na po yun sa amin. O siya, mamaya na muna yan. Yung aking nilaga pala kanina mga kamasil na karne ng baboy, bali na prito ko na. At pagkatapos naluto na yon, nilagay ko naman itong aking isang kaserola na gata. At pagkatapos pala mga kamasil, nilagyan ko muna yan ng asin pangpalasa. At kapag nalagay na po natin yung ating gata at yung mga ibang ingredients, ganito po yung kanyang itsura. Pagkakulo nga ng gata mga kamasil, nilagay ko naman itong sibuyas na aking hiniwa tapos yung siling haba. Bali ang pagkagaluto nga pala nito mga kamasil ay style Bicol Express. Bali tinimplahan ko lang pala yan mga kamasil, nilagyan ko lamang ng ginisarap o depende sa inyo mga kamasil kung ano ang inyong ilalagay na pampalasa. Pwede din naman magic sarap. At pagkatapos mga kamasil, nilagay ko naman ito aking binayo o dinurog na bulaklak ng nyog o yung bulok ng nyog. Tapos hinalo-halo ko lamang dito sa aking nakasalang na kawali.
Halatang hindi pa gutom. Sheesh! Grabe. Wow! Ito yung tinatawag na luto na pasunog-sunog. Ayan, kunti na lang yung sabaw.
Take note mga kamasil ha, pwede din pala siya haluan ng alamang, pandagdag panlasa. At pagkaluto nga nito mga kamasil, agad ko namang hinango dahil ako'y natatakam na sa aking niluluto. Bali ganito nga pala yung kaya itsura mga kamasil kapag luto na, di ba? Kakaiba, napakasarap pa. Kaya kung nakaabot ka dito sa dulo ng video na ito, subukan mo na rin magluto nito at sundan mo lamang yung aking ginagawa para malaman mo kung ano nga ba ang sikreto. Suggest din kayo mga kamasil dyan sa comment section kung ano naman yung ating susunod na lulutuin. At meron din po pala tayo mga kamasil ng YouTube channel. Sa mga gusto po mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang pangalan po ay Kamasil T V lang din po. Maraming salamat po.
Pinuod ba eh?
Eh, ay tubig yan, di. Ganti mo lang ka ng pungko, ha? Ay, tubig yan.